Agoy mga ating, maulang morning. Ayan, maulan po ngayon dito sa New Zealand. So ayan, as you can see mga ateng, <laughs> umaambon-ambon. Hindi naman siya malakas, pero alam niyo na, pag maulan, medyo nakakatamad. So ayan, magagayak na naman tayo papunta sa trabaho. See you again mamaya mga ateng. So ayun mga ateng, maglagay na tayo ng ating ano, name tag kasi baka mawala tayo. Maglagay tayo ng name tag kasi baka mawala tayo sa daan. <laughs> Hindi, kailangan namin yan para ma-recognize kami ng aming mga mm, loading client. <laughs> So ayun, kailangan namin ma- ng name tag para sa ano mga client namin kasi minsan nakakalimutan nila yung uh, pangalan namin, especially me. Nakakalimutan pa. Napakadali lang, F E. <laughs> So ayan, ganito na tayo. Alis na tayo mga ateng. Ish. <laughs> Saan ako dito? Sa manggilid na lang ako dito. So ayan, hindi. Oh, masanay na kayo sa akin ha. Hindi kasi ako mahilig magsuklay eh. Hindi talaga ako nagsusuklay. Mamaya na lang pag natuyo na siya. So ayun, tatakbo ako doon. Mabilisan lang. Bahala na si Batman. <laughs> Paano ba? Ano ba yan? Akala ko kanina mahina lang yung ulan. Malakas pala. Ayoners. Ating tatakbo na ako kasi late na. Anong oras na? <laughs> Nilalamig ako. <laughs> Pero pag umuulan talaga dito, hindi naman masyado malamig. Asahan mo. Pag umuulan, hindi siya malamig. Konti lang. Parang feels like Baguio. Pero pag naman, pag, tawag na to, pag walang ulan, tapos mafoggy, asahan mo, napakalamig. So, takbo na tayo mga ating. One, two, three. Wait lang. <laughs> One, two, three. One, two, three, go. <laughs> Oh, bilis! <laughs> Oh my gosh. Oh my gosh, nakasakay din. <laughs> So, ayan, nababaliw na naman tayo. Wala na naman tayong mai-vlog. So, alam nyo na, lagi na lang ganito. So, ayan. Oh, heavy rain. Ano makikita sa kabila? Oh, hindi siya ma- Ay, ayan na nga, nakapark na ako. <laughs> Uulan mga ating. Takbo na lang tayo. <laughs> So, doon yung park. Sa likod ng ano, sa likod ng shop. Kasi doon walang ano, walang time ba? Takbo tayo. <laughs> Oh gosh! Nakarating din ako sa may bubong. Ayun. Grabe. Tingnan niyo mga ateng, basa ako. Raining, it's raining. Ha? <laughs> Okay, nandito na tayo. Nakarating din. So yun na mga ateng. Hanggang dito na lang. Mamaya na ulit. Bye! <laughs>